Ngayon mga kabilas ay may panibagong adventure na naman tayo, manghuhuli tayo ng mga alimango, kasama natin dyan si Oman's Vlog. At syempre mga kabilas, pagkasama siya ay syempre bangka niya ang gagamitin natin. Kaso mga kabilas hindi umandar, kaya ito mga kabilas na nangyari. Sasagwan na lang ni Kabilas Nunoy para kami makarating doon sa aming pupuntahan. Buti sana kung ito ay sasakyan o four wheels pwedeng itulak para umandar. At nang makarating na nga kami mga kabilas, ito mga kabilas ang gagamitin natin niya, parang stick na kawit na yan mga kabilas para tayo makahuli ng mga alimango. Maghahanap tayo mga kabilas ng mga butas ng alimango dyan para tayo may pampuntrip ngayong araw. At ito na nga mga kabilas, nakakita kami dyan ng isang butas dyan sa ilalim ng puno. Pero talagang napakalalim naman ng butas na yan mga kabilas. At ito pa mga kabilas, may mga tuway na mga durog dyan sa ilalim. Kaya sure na sure kami na mayroon laman yan na napakalaki dahil napakalaki din naman ang kanyang butas. Kaya ito mga kabilas, uumpisa na natin dukutin yan.
Yun.
Ay, sagad oh.
Oy, inakagat oh. Ay, meron nga bilas.
Matagusto ka na.
Oo. Oo. Ah! Sige, kagat eh.
Bilas oh.
Oh, tala!
Ayan o, kasi mga kabilas.
Ayos! May pang-food trip na kami!
Oh, ari oh! Tingnan nyo mga kabilas, nakatali kami isa oh.
May pang-food trip na!
Ayos mga kabilas, food trip na ito.
Ayan mga kabilas oh. Lalim bilas. Lalim lord. Ako na oh. Ayan oh. Ayos.
Mga kabilas oh.
Bali, ito lahat ang ating nahuli mga kabilas. Oh, woo! Ayos, may pang-food trip na.
Ayos na naman mga kabilas.
Woo! Let's go!
Food trip na mga kabilas. Oh, baka gusto mo bumili diyan.
Oh, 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 oh.
Oh, PM lang kayo. At syempre mga kabilas, pagkatapos manghuli, magagawa naman tayo ng ating lutuan. Syempre, magtatapa tayo ng alimango ngayon. Kaya yon, samahan nyo na kami magtapa ng alimango na napakasarap.
Ayun mga kabilas, kahit kaulanan, no, tuloy ang bangi habang kahit basa ang bunot. <laughs> Alam eh, tuloy ang bangi kahit basa ang bunot. Mga kabilas, kain tayo kahit malamig. Woo! Oh.
Tayo.
Wow. Woo! Sarap nito.
Ah, pinagputa sa putikan.
Oh, ayan oh.
Kini siya pa.
Bilas oh, yun oh.
Wow. Pinagputa sa putikan. Ayos.
Yo!
Kain tayo, idol. Oh. Ah, ang taba oh.
Taba nito. Wow! Wow! Ang lamig.
Lamig!
Yun mga kabilas, nakuha natin yan. Woo! Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat! Woo! Uwi na!